Hello guys, dito ako ngayon sa aming probinsya guys. Ito ngayon, ang paligid. Yan. Ang puno ng kahoy, yung pinakataas guys, no? Maliliit pa ako noon. Kahit misin lang nako itong <laughs> lubi na to, uh, niyog na to ay talagang nandito na yan. Yan. Ito guys, ang paligid guys. Oh. Ang kanilang mga gamit guys, tingnan mo guys. Oh. Para sa pangdasaing, yun, uh, kahoy, palwa ng lubi, o niyog. Ito ang sa kahoy talaga to. Uh, gamit na pangsaing guys. So ngayon lalabas tayo guys, tingnan natin ang view sa paligid. Yan, mangingisda lahat ito <laughs> guys. Halos lahat mangingisda. Yung iba nasa Maynila na. Uh, mga nakagraduate, nakatapos ng high school at college, ang iba nandiyan ang trabaho. So ngayon guys, yung puno na yan guys, maliit pa ako, maliit pa yan. Maliit-liit pa yan. Ngayon malaki na talaga. Yung pinsan ko guys, nasa loob ng pambot na yan, oh. Dalawang. Shout out! <laughs> Guys. Guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Biglang lumakas ang hangin. Ah, uh, no. May ipo-ipo na biglang ano.
Kaya guys, oh, yan ang punong ito guys. Noon parang ganito lang yun. Nung ako pa'y naging uh, nag-elementary, parang ganito lang ito. Parang ito lang siyang puno na to. Pero ngayon, ang ganda ng lilim niya guys, oh. Tingnan nyo. Ya, nasa dagat ka nakatingin habang ikaw ay nandito sa puno na to. Oh. Sarap ng buhay ito guys. Pag ganito. Tapos ka nangingisda, kumakain ka na. Oh. Ganyan talaga guys ang buhay probinsya. Yung nakikita nyo guys, yan yan oh. Birla, uh, nandyan ilalagay ang mga isdang daing. Oh. Uh, daing na tawag yun, ano? Oh, basta ano, bulad tawag sa amin. So salamat guys sa inyong panonood. Magandang araw.